Aswang sa bukid. Dito, giniba yung pintuan. Grabe yung mga ano dito, entity. So yun lang, tara. Napaka-creepy tong lugar to guys. Comment na lang kayo dyan ha kung meron kayo nakita. So sa mga hindi pa nakapanood dito ng episode na to, part, part five may yata to, part six. Oh, tignan nyo na lang yung episode ko dun. Ano pala to, aswang sa bukid. Oh. Sinasabi nilang meron ng aswang dito. Ayan, ayan guys, oh.
Oh my God. Oh my God. Eh, gum oh, gumalaw talaga oh. Yan. Ay, grabe.
Ayan guys, oh.
Oh.
Yan, paramdam na guys. Dati kong ano dyan. Wow! Pag-explore dyan, meron akong ano dyan nakita, sumilip. Comment kayo dyan na kung meron kayo nakita guys. Hello? Ah. Pasensya na kayo sa ano, camera natin na. Hello? Napaka-creepy dito guys. Ramdam ko mga entity dito. Mga nakatira dito guys. Comment kayo dyan kung meron kayo nakita. So dyan banda, meron akong nahagip na kaputi, sumilip. Dyan. Ayan, grabe itong bahay. Wow! Ah, nandito lang po ako para mag-vlog. Oh, sana huwag kayong magalit ha. Oh, huwag kayong magalit. Hindi ako, ano, masamang tao po. Pag nag-vlog lang ako, nag-vlog. Comment na lang kayo dyan kung meron kayo nakita. Guys, check muna natin yung area guys ha. Check natin guys. Yan, dito banda guys, nahulog yung pintuan. Hinulog dito.
Ang init ng katawan ko. Dami. Wow! Ano yun? Hello? Hello? Tao ba dyan? May elemento ba dito? Pasensya na po ha kung nadisturbo ko kayo. Yan o. Diyan ang pinaniniwalaan nilang meron ng ano dyan. Nakatira. Pasok tayo ah. Yan guys, uh, daan tayo no. Eh, ano muna natin to? Oh! Oh my God! Tumunog dun. Hello? So yun guys, ah, uh, dati pala tong tindahan. Yung sinasabi nila dito, tindahan na to dati. Oh, yung meron pang nagmamining. Yan, dito ang pintuan. Gumalaw. Grabe. Pasok tayo sa ibabaw, no. Kung meron mang naninirahan dito, ah, pwede bang pumasok? Pasok po ako ha. Hindi ako masamang tao ha. Ah. Yan o. Iwan ko kung ano yan. Yan, yugyug yung bahay oh. Uy! Yan guys, ang hirap ng daan. Oh! Hoy! Oh my God. Hoy! Oh my God. Ay nako. Buti na lang hindi ako tinamaan. Yeah, ang init talaga ng katawan ko. Tapos ang baho pa rito. Wow. Sino nandyan? Yun guys, pinagtitripan tayo dito. Yan. Yan na. Wow, wow, wow. May symbolize sila kayo. Ano yan guys? May simbol ng ano? Simbolo ng... Okay, tumitinig yung baba guys. Yan oh. Pangit ang mukha. Grabe, kinabahan ako dun. Yan. Oh my God. Oh! God, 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 God. Sino nandyan? Tingnan natin ha. Tingnan nyo guys kung meron kayong nakita guys. Yan wala guys. Look! Uh, muntik pa ako nahulog guys. Yan oh, balik na oh. Yan, balik na. Muntik ko nahulog. Muntik ko nahulog. Oh my God.
Hi. Ang sakit sa ano guys, ang sakit sa tainga. Ayan. Grabe. Muntik pa ako natamaan ng ano dun. Pintuan. Ayan, comment kayo dyan kung meron kayo nakita dun ha. Ayan. Sa mga hindi pa nakapanood dito guys, tignan niyo yung part, part one, part two. Yung aswang sa bukid, ayan. Ito na yung request niyo guys. Ang layo ng lugar na to. Grabe. Ano yan? Grabe guys. Grabe talaga. Hi! Hello? Hindi ko naman kayo nakikita no, pero huwag niyo naman ako saktan ha. Ayan. Grabe. Gulat ako dun. Layo natin ito guys. Baka bunutin pa to nila. Iba to sa atin. Baba tayo, baba tayo. Kung ano yung tumutunog sa baba. Ah, gulat ako dun, grabe. Ah. Kala ko kung ano na. Oh! Oh my God! Grabe talaga to. Grabe, anong trip ng... Uh, comment kayo dyan kung nakita nyo. Grabe. Grabe man trip tong mga nakatira dito guys. Eh. Kaya naglalag pa yung C P ko. Oh, may naririnig ako na. Oh my God. Wow, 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 pinagalaw oh. Yan, pinagalaw guys. Oh. Sinsya na kayo ha, na-disturbo ko kayo. Wow. Grabe. Yan, sinsya na kayo kung na-disturbo ko kayo. Nakatinding balahibo guys. Ah.
Comment kayo dyan ha kung meron kayo nakita guys. Kakaiba talaga tong bahay na to mga ka-REALGHOST. Hmm, kakaiba. Oh. Oh my God. Oh my God. Ala. Ano po bang nakatira dito? Uh, ano pong meron bang diwindi dito? O ano, laman lupa? Pasensya na ha kung nadisturbo ko kayo. Hindi ho ako masamang tao, hindi ho kami ah, ako ayan guys, ah, hirap talaga magtagalog. Hindi po ako masamang tao. Yan o, ganito. Ayan, ginanyan niya. Ang bigat nito guys, ang bigat oh. Mag-purse pa ako ng ganyan. Wow. Kaya inabandon to. Baka dyan, no? Baka dyan nakatira oh. Kaya inabandon tong bahay na to kasi pinamamahayan ng mga elemento. Grabe. Ayoko nang pumunta sa taas, baka iba to yung... Oh my God! Hindi na kayo nakakatuwa ah. Kung gusto niyo makipaglaro, wag, wag ho kayong ganyan na makipaglaro. Masakit to yan, ma tatamaan tayo niyan pag... Grabe ang init ng katawan ko. Sobra. Grabe. Ang creepy ng lugar guys. Oh! May narinig ako dito.
Oh. Oh my God. Gumagalaw oh. Ayan, sino yung nandyan? Oh my God, oh, oh, oh. Ayan, gumagalaw yung dahon, oh. Oh. Ayan. Ayan yung pagbabasihan nyo guys. Ayan, sino kayang nandyan sa taas, eh, pagpupunta siya, siguradong hulog yan. Oh. So, yan na nga guys, baba na tayo. Hindi na nakakatuwa. Full storage na yung ano ko phone. Hindi na tayo lalampas sa ano. Full storage na yung phone ko. Biglang nag biglang nag ano guys. Nag kak, oh, nag-o-off na lang siya. So yun lang guys, uh, sa mga hindi pa nakapanood, please uh, ano na lang yun to. Panoorin niyo lang part one at part two. Uh, kung saan uh, nahulog yung pintuan. So God bless yung lahat guys. Maraming salamat sa mga real natics natin dyan. Oh, mag-comment kayo dyan kung anong opinion nyo. So yun lang, pray before matulog. Bye bye.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.